Video yan. Daming tao! Nakipagsiksikan kami. Ayan o, ang daming tao. Hulaan niya kung saan ito. Itong lugar. Sa Tikim-Tikim. <laughs> Nandito po kami sa Tikim-Tikim. Yung buko kulot. Yung buko kulot. Ito talaga ang buko. Ayan, welcome. Welcome vlog.
Welcome vlog, ah, welcome vlog to my guys.
Welcome vlog. <laughs> Welcome vlog to my guys. Nandito po kami sa ano, Tikim-Tikim area. So yan, ang daming tikim-tikim. Ano sila humahabol sa huling hirit ng ano, C N Y. Daming tao. May ibang daan naman, kaya lang gusto lang namin ito makipagsiksikan. <laughs>
Maranasan, makita yung mga outfitan nila.
Maranasan namin na. Oh, ayan. Mas taasan pa namin para makita namin talaga yung tao na marami. Ayan, oh. Tapos ang makikita lang sa amin yung ulo namin.
Sobrang dami.
Daming tao. Okay lang.
Okay lang, nakasingkwenta naman.
Tiyaga lang, tiyaga. Wala kaming license ngayon pero nakapulot siya ng singkwenta. Ayan.
Malay mo dito. Be humble.
Welcome vlog, be humble.
Humble ang maglakad para hindi mahulog.
Ayan, nandito po kami. Dahan-dahan lang po kami naglakad kasi sa sobrang daming tao, oh. Ayan.
Maganda yan dyan, ate, yung ano ni, ni, ni Kuya, yung mic ba?
Oh.
Pero mali, maliit lang doon, huwag yung masyadong malaki.
Oh, bibili ako. Bibili ako ng mic. Huwag kayo mag-alala. Someday, magiging ano ito, ah, uh, vlogger ng ano, vlogger ng ano, ng summer. Joke lang. Be humble. Always be humble. Ayan o, ang tikim-tikim. Ayan. Nakikitikim-tikim na sila, oh. Gusto nyong pumunta ng Macau na makatikim kayo ng uh, medyo libre. Hindi naman kamahalan kasi tikim lang eh. Dito po kayo pumunta sa tikim-tikim area. Doon po yan sa putol na simbahan. Doon po, oh, yan oh, daming tao.
So, makakaraos na rin kami pero hindi pa eh. Hanggang doon pa yung tao eh.
Sobrang dami.
Sobrang daming tao oh.
Wala kang makikita ibang lahi, kundi sila lang yata.
Oo.
Puro Chinese.
Galing yan sa ano. Hala, nakakatakot na yung tao doon oh. Yan oh. Oh.
看到哪里有钱？
Dito tayo dyan lumusot.
Dito na tayo lumusot sa baba.
<laughs> Ayaw namin doon. Dito kami. Nakakaano na. Oh, kahit dito sa eskinita, ang daming tao pa rin oh. Oh. Dito na kami lumusot sa eskinita para ano, hindi siya masyadong maraming tao. Ayan. Mahangin po sa labas. Bagong ligo po. Nagsuklay lang, lumabas na kami. Oh, hindi, hindi masyadong maraming tao dito sa eskinita.
Ang ganda na ata niya.
Ay, so dito kami muna, papasok muna kami sa Simple. Ayan oh. Ayan. Pasok muna kami dyan sa loob, magtingin-tingin kami. Bye-bye muna, see you later. Kami, sobrang init. <laughs> Sunog ang mukha. Ayan, dito po kami sa sentro ng San Malo. Anuhin namin, ah, namnamin namin yung ano, huling hirit ng ano, C N Y.
Chinese.
Day, ano yung mukha natin din?
Ewan ko te, kasi yung mata ko talaga, namaga yung ano, eye bag. Laki.
Ayan po, oh. Doon talaga ang marami, oh. Si ate, may selfie stick din siya. Talikod kami dito sa pinakamalaking ano, tao. Yan. Nag-enjoy po kami sa ano, sa sobrang init.
Ubarin ko kaya ito mamaya yung
Yung kasama ko naka-turtleneck pa.
Turtleneck.
Dito tayo sa likod ng ano, oh, yung malaking ano, malaking, ayan. Kita talaga ang lahat sa, sa haba ng selfie stick ko, oh. Ang daming tao. Punta po kami sa ano, bahay ng amo ko. Silipin ko lang.
Yung maganda yata dito sa isa. Isa. Isa talaga?
Mainit talaga as in mainit.
Ay, Dolce Gabbana.
Bye-bye muna.
Ma, ano.
See you. Ang ganda dito sa park, oh. Kami sa loob ng park.
Hello! Happy C N Y! Dito po kami sa loob ng park. Ayan. Magbablog po kami. Ayan po ang loob ng park. Ayun ang kasama ko, oh. <laughs> Siya, nagbi-video din siya po. Ayan. Please subscribe my YouTube channel. And hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Pasok po kami dito sa loob. Actually, pang ilang ano ko na po ito dito vlog. Pero ngayon kasi iba ang design. Marami po silang mga bulaklak sa loob. Ayan po. Oh. Doon po ang entrance. Ayan. Maganda ang loob. Ayan oh. Ayan ang kasama ko. Busy rin siya. O, diba? Ang ganda. Hmm. Ito po ang kaloob-looban. Maganda siya, oh. Ayan, may music pa sa loob. Matatanda yan, mga yan. Oh, ayan, oh. Nagme-music sila. Tapos, meron po rin po dito mga kawayan. Ayan. Mga kawayan po yan, yan. Tapos dito, ilog. Pang ilang vlog ko na ito pero uh, binablog ko pa rin ulit siya kasi minsan paiba-iba po ang mga disenyo dito sa loob. Lalo na itong mga forma- uh, rock formation. Ayan, oh. O, di ba? Ang tataba ng mga utak nila. O, di ba? Ito, oh. Hmm. Ang gaganda sa loob. Sus, muntik pa akong madapa. Sorry. Namali ng hakbang. Hmm. Please subscribe my YouTube channel, Blissful Channel, and hit the notification bell para updated po kayo sa aking mga video dito sa Macau. Please support po sa aking munting channel kasi gusto ko rin po makatulong sa mga tao na nangangailangan. Actually, kahit konti po ang kinikita ko rito, hindi ko lang po binavlog kasi konting tulong lang po yon. So, nakakapagbigay rin po ako kahit papaano. Ayan po. So, please support my YouTube channel. Ako yung nagmamakaawa po sa inyo. <laughs> Iba po yung boses ko kasi ano, uh, namamalat pa kasi galing po ako sa sakit. Hanggang ngayon meron pa rin pong sakit. So, please subscribe my YouTube channel. Ang aking kasama nandito. Ayan. Galing kami sa bahay ng amo ko. Sinilip ko. Dumiretso kami sa may libreng kainan. Ayan, may, pag <coughs> may baon kami ito. Oh. Tapos, dumiretso kami dito bumaba sa park para mag-vlog ulit. Bye-bye! Thank you for watching!